Ngayong araw guys, samahan nyo naman kami mangawil ng mga isdang bisugo at dito na rin nga pala guys natin yan lulutuin sa pinapagawa nating kubo na tambayan namin ni Dugong. At dahil nga guys mga tropa natin ang gumagawa nito, sinama na rin namin silang mag food trip. So what's up mga napadaan lang. So ngayong umaga nga pala guys ay may adventure na naman tayo. At dahil nga guys wala na naman tayong pang-ulam ay naisipan muna namin na dumiskarte dito. Ngayong araw nga pala guys ay wala muna tayong adventure dito sa mga mangroves at pupunta man muna tayo guys dun sa laot. Nagpapagawa kasi guys tayo ng kubo na pwede namin tambayan ni Dugong kasama yung mga tropa namin. At dahil nga guys wala silang pang-ulam mamayang pananghalian ay naisipan muna namin ni Dugong na mangawil at dumiskarte. Kasama nga pala guys namin ngayong araw yung tatay ko at eto na nga guys, papunta na kami dito sa bangka nating si Mimo at ibababa na natin ito. At dahil nga guys wala na naman tayong camera girl ngayong araw ay ako muna ang magka-camera dun sa atin sa laot. Sana nga lang guys hindi na naman mahilo ito si Dugong. Bago nga pala guys tayo makalabas dito sa ating laot ay madadaanan natin ito napakagandang tulay dito sa bayan namin, ang bayan ng Pola guys. At sa mga nagtatanong nga pala guys kung taga saan kami, taga Oriental Mindoro po kaming dalawa. Tapos ayun maya maya lang ay nakarating na rin kami dito sa spot natin.
Let's go!
Si Dugong nga pala guys muna ang mga ngawil tsaka yung tatay ko. At eto nga pala guys yung mga ipapain natin dyan, itong mga hipon na nandito. Gusto kong rin nga sana guys mangawil pero wala akong magbibideo sa amin at hawak nitong camera kaya nagsakripisyo na lang muna ako. Sana nga lang guys marami si Dugong mahuli ngayong araw para may maiuwi kami at may ulam doon sa aming ginagawang kubo. At grabe guys, hindi ako pinahiya ni Dugong. Unang-una pa lang guys paglaglag nung kawil niya may nahuli na agad siyang isda dito. Ang tawag nga pala guys sa isda na yan dito sa lugar namin na isdang mulaga kasi guys malaki yung mata niya. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe pinakitaan na naman ako dito ng ating best friend. O talagang inangat na naman niya dito yung nahuli niyang isda. Kala ko naman guys sobrang laki nung pinapadawi niya dito, eh, medyo maliit lang pala. At eto nga pala guys yung sinasabi ko sa inyong huhuli natin, itong isdang bisugo. Grabe guys, kahit di masyadong malaki ang isdang niyan, eh, sobrang sarap talaga niyan. Lalong lalo na guys pag niluto niya siya ng sinabawan, talagang mapapapud trip.
Ale! Ay guys. Ito go! Hello! Ay ba?
Anong isda yan?
Tapos ayun guys, talagang sunod-sunod na yung mga daw dumadawi dito kay Dugong. O talagang gusto pang makawala nitong isang isdang to pero hindi ka makakawala sa amin na talagang uulamin ka namin mamaya pagka-uwi namin. Pag nga pala guys nangangawil kayo dito sa laot ay kung makikita nyo yung mga isda dito sa ilalim ay kulay puti sila. Tapos pagkaangat nyo guys dun sa tubig, saka nyo lang makikita yung tunay na kulay nila at yung itsura nila. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad talagang nangyari na naman to. Nahilo na naman guys si Dugong at talagang nagsuka na naman siya dito. Sayang pa naman guys kasi sunod-sunod na yung dumadawi dito. At eto nga guys, may nahuli pa yung tatay kong isang malaking bisugo dito. Talaga nakakapanghinayang. Pero at least guys, kahit papano eh, meron na rin naman kaming may uuwi at may nahuli na rin kami dito. Kaya dahil guys naaawa na ako kay Dugong kasi nahihilo na talaga siya, ay naisipan na rin namin umuwi.
So ayun guys, nandito tayo sa pinapagawa nating kubo at hindi na tayo doon naluto sa dagat. Dito na tayo magluluto at ito nga guys yung tambayan ng tropa na pinagawa natin. Ayan, syempre si Foreman Angel pa rin ang kasama natin dito lagi. At ito na guys, ayan. Ito nga pala guys yung pinapagawa nating tambayan ng mga tropa. At dito nga guys pala nakapesto yung terrace niyan. Pag lumaki yung tubig guys sa gabi, pwede tayo makapangawil dyan. Noong bata pa nga guys kami nitong mga tropa ko, ay nagbabalak talaga kaming magpagawa ng sarili naming tambayan. Kaso nga lang guys hindi natutupad. Pero ngayon guys sa awa ni Lord ay matutupad yung aming hinihiling dati pa. At dahil nga guys medyo nahihilo pa rin si Dugong at nakahiga pa rin siya, ay eto muna, ako muna guys na magluluto nitong uulamin namin. Habang nagtatrabaho nga guys dito yung mga tropa natin at nagagawa nitong ating tambayan, ay ako muna ang magluluto dito. Ang iluluto nga pala guys natin dito sa mga isdang nahuli natin ay isasaing lang guys natin yan sa suka. Tapos ayan, naglagay na rin guys ako ng sili dyan para medyo mahalang naman. Tapos itong suka. At para guys maging balanse yung asim at yung alat niya, ay naglagay na rin ako dito ng ano, asin. Ihintayin nga lang pala guys natin to ng ilang minuto, tapos pag kumuloy okay na rin yan. At eto nga pala guys yung view dito sa ginagawa natin tambayan. Talagang kitang kita nyo yung buong mangroves dito. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto at kumukulo-kulo na itong ating niluluto. Ay grabe, pwede na rin guys natin itong ipaulam sa mga tropa natin. At pinagising ko na rin si tropa nating si Dugong. Syempre bago kami kumain guys dito, hindi pa rin natin kakalimutang magdasal palagi. So yun guys, what's up?
Ay!
Nandito tayo sa pinagagawa nating kubo na tambayan ng tropa nang napadaan lang. So ayan guys, kumain tayo nitong nahuli natin kanina. Samahan nyo kami. Tara dogs, kuha. Lagyan natin dyan guys. Ano? Kuha kayong ulam dito mga tropa. Grabe. Balik tayo. Oh, talaga nagkagulo na ang mga, <laughs> ang mga tropa natin. <laughs> Talagang nag-ano na. Parang mga bagaong guys.
Nag ano, nagsunggaban na.
Ah.
Ang dagat.
Grabe guys, oh. Ang fresh nitong nahuli natin, oh. Hmm? Ano tawag sa ganitong isda sa inyo guys?
Eh.
Paki-comment sa baba. Hmm? Sarap. Kaya ayun guys, ngayong tanghali, sabayan nyo na rin muna kami pumud trip dito. Salamat nga pala sa mga tunay na sumusuporta. Huwag nyo sana kalimutang i-share. Kita-kits na lang ulit tayo guys bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>